Good morning, guys. Nag-prepare ako kasi day off ko ngayon. Today is Saturday. Lalabas ako kasama yung kaibigan ko, si Ate Jess. Grabe oh. Nakaupo na ako niyan. Grabe, di ba? Antayin ko si Ate Cheris dito.
Sa i-edit ko. Ah, sa ba?
Saan ni? Uy, rambutan.
Dili pag Kay idaan na ko nilang galing sa baba.
Galing sa ano. Si ano, dumaan yung yaya ni Hayato.
Asa man siya? Di siya makulit na to.
Hindi ko alam kung saan yun.
Ayan. Iana ko diri ba? From Philippines. Salamat dahil.
Saan sa Cebu?
Hindi, Cagayan.
Cagayan.
Ano ito ano? Baka og rambutan sila ko.
Oh, sige. Kani, gikan ka Philippines?
Ako ana, oh.
Uy, Ay mahal man di ay diri.
Magpadala mo sila. Oh, pero ganan magkuko lagi ka sa kay.
Oo.
Kailangan Ana ato ano ni?
Kay makasure jud ka. Hi mga auntie. Anto. Gwapa kayo, murag kuan na siya.
16 years.
Dili 16 years old di katong unsay lahi to ba? Kanang gwapahon nga mga lahi. Oo, kay taas ba yung imong ilong?
Arabo, rag hindi.
Oo, murag ingana.
Di oy na ko ano na siya na-inspire ni Kim Pao.
Eh, dili kay kuya ano. Munaog ni?
Puon naman ang Sige, maabta mo sa mga amo. Maguli na to sila.
Oh, di ba? Ang ganda. Ang angel ng ano ng display.
Hapit naman.
Papunta kami doon sa Kowloon. Doon sa Elements. Sa Elements, di ba tayo, te?
Basta card.
13?
13
15.550 yung ano eh. Dito na kami sa Elements.
Nakagala na kami ni Ate Cheres. Nasa exit C na kami.
Asa naman?
May inaantay siyang magbibigay ng... Ano ibibigay sa'yo, te? KimPau?
KimPau t-shirt.
KimPau t-shirt.
Oh, Kimpau from Cebu.
Supportive.
From Lubis,
Manila lang?
From the base.
Shout out sa mga KimPau fans dyan.
Fan.
Ang gwapo ng sasakyan, no? Anong oras ang flight mo?
Rock this club down.
Na. Wow. Early bird nun, puntang airport. Bibili muna ako ng ticket. Pauwi na ako. Ako ng North Point 15. Ayaw gumana ng machine. Dito na lang ako sa customer service bibili ng ticket ko papunta dun. Going to North Point. Okay, mabilis lang.
Thank you.
Thank you. Ayaw tanggapin ng ano ko, pera dun sa machine. Kaya pumunta pa ako ng customer service.
Isa man nga kwan.
Nandito na kami. Dito na kami sa building. Pauwi lang namin. Dito na ako sa bahay. Parang nandito si Amo. Hi guys, nandito na ako sa loob ng bahay. Loob na lang sa aking ate. Ayan, sabi ko na lang sa kanya mag-chat siya. Hi guys, nandito na ako sa loob ng bahay nila amo. Ayan sila. Kala ko wala sila. Diyan pala sila sa living room nakaupo.